Next, tanungin kita, ikaw ba na-experience mo na magpareband ng buhok?
Eto, totoo yan. At uh, nineteen, at batang nineties ako eh. Tapos ano, wavy ang buhok ko.
Na eighties ka? Ako yung nineties.
Hindi, pero, hindi, nagbinata naman ako. Mga nineties naman ako. Huwag mo naman ano yun yung eighties naman.
Okay, sige, sige.
Eh, tapos, usong, eh, kulot ang buhok ko. Gustong-gusto ko si Keempee de Leon. Yung straight yun eh. So nagpapa, hindi pa reband. Mag, ano na nga ang reband? Dati straight lang. Ang pangalan ng pag-straight, Carla.
Ano po yan, nagpariban po sa akin. Eh, wala, di, wala po siyang pera, di pinayagan ko kasi nga po, unang-una, yung kanya pong asawa ay naka-wheelchair na.
May sakit.
O, opo, eh, sa gusto ko naman po gumanda-ganda at mag extra siya ng trabaho, gusto ko naman po siya umaayos ang buhok, kaya niribang ko po siya. Ngunit po nagka meron siya ng pera, di naman po ako binabayaran. Pangalawa po, tinulungan ko rin siya kumuha ng pera sa Bombay, hindi rin naghuhulog. Ako po yung garantor. So, ang nangyari po, hindi namin, di naman po din siya naghuhulog kahit singko, kahit kumikita siya.
Po.
Diretsahang tanong, hindi ka marunong magbayad, nagpareband ka. Totoo ba ito o hindi? Hindi.
Paano po ako magbabayad sa kanya? Sinira niya po yung buhok ko. Isang buwan po akong nakasombrero dahil napanot po. Buti nga tumubo pa yung buhok ko eh.
Ila, gano'n na to katagal yung nagpareband ka?
Bali po ano, may isang buwan na rin po akong ano eh. Buti nga tumubo rin.
Hindi, isang buwan ka nang nagpareband. So isang buwan to, ganyang kabilis tumubo?
Hindi po, yung nagpariban ako sa kanya, sep, ano ato, Okto, ano, September.
Kaya today, Matet?
Opo.
Hindi, kailan yan? Sandali, sa totoo lang, Ate Matet.
Yung totoo, kailan ka huling
Kailan ka
Yung
nagpareband?
nagpariban?
nagpariban.
Ngayong taon.
Opo, itong taon na to.
Oo, eh kung na ano ba't ang ganda ng...
Tumap natapos lang po itong ano, October.
Oo, o ba't ganyan na yung buhok mo?
Maganda naman yung buhok mo, nakikita natin, no?
Ano lang po siya, yung parang nagputol-putol.
Sa kanya, ay tulungan niya ako maghulog para pareho kaming makaluwag sa bawat isa.
Oo nga naman. Ano masasabi mo doon, Ate Matet?
Ayun lang po, okay naman po sa akin yun na anuhan ko siya. Kaya lang, wag niya akong, araw-araw kasi pag dumadaan siya, binubunga, nagbubunga nga siya.
Hindi, sinasabi ko lang po sa kanya na maghulog sa hapon.
Eh, lahat sinasabi na lang niya sa akin, kahit na hindi, mag, hindi magagandang salita, ang papangit na nang lumalabas.
Kahit kaunting pinagkakakitaan, maghulog.
Siyempre, napupuno rin po ako. Gusto ko siyang patulan, pero hindi ko ginagawa.
Ang tanong, bakit ipi- pinagdududuro ni Matet ang anak mo, Ate Loida?
Dahil sinuntok daw niya ng anak ko yung anak niya. Dapat bago niya duruin yung anak ko, dapat inalam niya kung bakit hindi yung bigla niyang duduruin.
Okay.
May nanay, dapat sa akin na lang niya sinabi. May magulang.
Paano pinagdududuro? Ano ba yung anak mo, babae?
Pinagduduro niya, bakit? Babae kasi yung anak niya, yung anak ko medyo lambutin.
Okay, lalaki.
O dapat, bago niya anuhin yun, ako muna kausapin niya. Di niya palamon yun para ganunin niya.
Helen, na-murder ang kuko mo ni Ate Ludi?
Opo, ma'am, di niya lang pinatay yung kuko, pati patag- pagkatao ko pinatay niya.
Grabe naman!
Dahil pinagchichismisan niya ako doon, pinagkakalat niya ng chismosang bungangera daw ako sa lugar namin. Wala naman siyang ano, totohanan.
Parang hindi naman.
Ate Ellen, kasabay ba ng undas yung pagkamatay ng kuko mo?
Hindi po, ma'am.
Kasi makikiramay kami.
Nung last September po, ma'am.
Kailan pa to?
September po, ma'am.
Ano na ba ngayon? November na.